Oh, ito mga kabisdak, good news! Good news po ito para sa Team Duterte at sa mga Iskunyan. At bad news naman ito para sa Team Tambaluslos. Naglabas ho ng panibagong latest senatorial survey ang Publicus Asia Incorporated. At nako, nangunguna po si Pangulong Duterte sa pinakabagong survey na ito na dumina ng D D S at Iskunian ang top twelve. Narito po mga kabisdak ang survey na iyan na ginawa ho ng Publicus uh, Asia Survey. At ang number one ho, hindi ko na babasahin ang uh, mga percentage, uh, yung ano na lang, ranking. Ginawa ho ito noong September uh, seven hanggang September twelve na mayroong uh, respondents na one thousand five hundred. Naglabas ho sila ng top twenty-four. So yung makikita ho ninyo sa screen ay uh, top twelve lang ho yan. Ang number one, top one, nangunguna. O ano pa ba? Ang magaling po nating former President Rodrigo Roa Duterte. Okay. Pangalawa, Doc Willie Ong, ang doktor ng bayan. Kailangan po natin na may doktor sa Senado dahil noong uh, last na nagkaroon ho tayo ng doktor sa Senado ay panahon pa ni Juan Flavier. Siguro sa pagkakataong ito ay kailangan na ho natin si Doc Willie Ong sa Senado. Oy, pangatlo, uh, Erwin Tulfo, yung pambato ng Tulfonatics, pumasok rin, pangatlo. Ito pangapat, Team D D S, si Senator Bong Go. Ayan, kailangan po natin ng makabayan, may malasakit, masipag, at totoong nagsiserbisyo sa bayan. Ika nga, sabi ni Kuya Bong Go, ang bisyon niya ay magserbisyo, da malasakit man. Nako, pumasok yung bataan ng Palawan, si Senator Imee Marcos. Bahala ho kayo kung iboto nyo yan. Pero para sa akin, ayaw ko na ho ng mga Marcoses. At sana matuto na ho ang maraming Pilipino dito sa nangyayaring nakaraang eleksyon twenty twenty-two na iyong pinasok po ng sambayanang Pilipino sa Senado ay puro mga uto-uto, walang mga yagbols at hindi kayang ipaglaban ang sambayanang Pilipino. Uto-uto nga eh, sunod-sunuran na lang. Tandaan niyo po, bumoto po tayo ng kandidatong tunay na may malasakit sa bayan.
Next, oh, si Bato. Pumasok din si Bato. Sabi ko nga ho sa inyo, ikinampanya ko ito si Bato, pero tama na ho yung isang term na yon. Anyway, eh, kung wala na ho tayong pagpipilian, pwede naman natin siya isingit. Bahala po kayo. Pero para sa akin, hindi ko priority si Bato. Gusto ko si Bantag na lang. At sunod, si Panfilo Lacson. Oh, bahala po kayo ah, kung iboto nyo si Panfilo Lacson. Sunod, si Tito Sotto. At pangsyam, ito, si Yorme Isko Moreno. Ayan na nga ho yung sinasabi ko sa inyo. Pagbigyan ho natin itong si Isko Moreno. Maganda po itong political will niya at may nagawa ho talaga sa Maynila. Ang ganda po ng kanyang plataforma para sa mga mahihirap. Na by this time, siguro, ito ho ang pagkakataon ng maraming Pilipino na makahanap ng matinong senador at handa tayong ipaglaban at handa po magserbisyo para sa bayan. God first, ika nga. At Yorme Isko, nako, grab the opportunity, strike the iron when it's hot. Ito na ho ang sinasabi ko sa inyo. Huwag niyo po itong pakawalan. Narito po kayo sa top twelve, Magic twelve na pinagpipilian ngayon ng maraming Pilipino. Bumalik ka na sa politika dahil pag ikaw ay dugong politika, if you born a public servant, you will die a public servant. Next, mga kabisdak, nako, pumasok si Leni Lugaw. <laughs> Bahala po kayo. Ah, alam na natin kung sinong may gusto. Mga dilawan at mga pulawan. Sunod, si Gibo Teodoro. Tapos pang twelve, si Pia Cayetano. So basahin ko na lang ho yung mga susunod na pumasok sa top twenty-four. Ito naman ranking thirteen to twenty-four. Pumasok si Kiko Matsing, Kiko Pangilinan, Manny Pacquiao, si Chel Diokno, Francis Tol Tolentino, Lucy Torres Gomez, Harry Roque, Richard Gordon, Ralph Recto, at uh, ano, si Bam Aquino, Bong Revilla Junior, Lito Lapid, si Gadon, pumasok. Bahala po kayo mag-isip kung sino po ang inyong iboboto. Pero para sa akin, pipili po dapat tayo ng tunay na public servant, yung hindi uto-uto. Dahil itong midterm election, ito yung pinaka-crucial para sa mga Pilipino, kung ano po ang kapalaran natin under Marcos administration, kung sino ba talaga ang mga senador na handang kumalaban sa Team Tambaloslos, kung sino ba talaga yung maluklok ng sambayanang Pilipino na hindi maging uto-uto. Pahabol ko lang po mga kabisdak, Kailangan po natin ng isang General Bantag sa Senado. Huwag ho nating kalimutan iyan. At tiyak, ako positibo ako dito sa Bisdak Pilipinas na oras magpasya si General Bantag na tumakbong senador. Nako, paniguradong panalo ho ito. Marami po tayong mga pambato na gusto po natin isigaw sa Senado. Kagaya ho ni ano, Kung Acop, Kung Fernandez, Kung uh, Bosita, Kung Abante, at marami pa. So titingnan ho natin kung sino po talaga yung tatakbong senador. Eh alam niyo ho naman, tayo po dito sa Bisdak Pilipinas, gusto po natin ng mga kandidato na talagang ang isip ay para sa mga mahihirap at hindi yung puro oligarkiya lang ang mga utak nila. Kailangan ho natin ng mga matitinong senador sa midterm election. Maawa po tayo sa sambayanang Pilipinas. Maawa po tayo sa kalagayan natin ngayon under Marcos administration na ang tanging makapagbago lang dito at makapagtuwid ay ang Team Duterte, mga D D S, katuwang ng mga Iskonian, plus General Bantag at yung iba pang mga matatapang na mga kongresista na kung sakaling ay tatakbo ho sila sa Senado. Nako, magsawa na ho tayo sa mga pabalik-balik na mga pangalan na walang nagawa para sa bayan. Good luck po, Team Duterte, D D S Iskonian. General Bantag, tumakbo ka na sa Senado. Sabayan niyo po itong D D S Iskonian. Pilipinas, God first, Duterte!